Kinumpirma ni Dr. Rontgene Solante, Medical Director ng San Lazaro Hospital, na tumaas ang bilang ng kaso ng leptospirosis sa kanilang ospital. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi nito na 149 na individual na may leptospirosis ang kasalukuyan nilang ginagamot. 8 naman ang nasawi dahil sa leptospirosis na may edad 28 hanggang 45 taong gulang. Mataas ang bilang na ito dahil noong nakaraang buwan ay nasa 2 hanggang 3 tao lang ang average kada buwan na nako-confine sa kanilang ospital. Naitala ang pagtaas ng bilang ng pasyenteng may leptospirosis matapos manalasa ang Bagyong Carina na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila.
We tabulated the data dito sa mga pasyente namin. In fact, hindi lang paglusong sa baha, no? Lumalangoy sila sa baha. Kaya yung mikrobyo na to, nakikita namin na hindi lang doon sa mga paglusong sa baha, but most of the time, pumapasok sa bibig, pumapasok sa ilong, or pumapasok sa mata, no? And that's the reason why that a lot of them are those exposed na yung pumapasok dito sa mga mucosal membrane natin are those also the one that who developed a moderate to severe leptospirosis.